What's up mga kaisan? Yan mga kaisan, katapos lang po namin tumanim. Dito na po kami sa kabilang areang ito. Yan. Kung mapapansin nyo natin na napakasukal po. Yan, palaya na po uli ngayon. Bale, titingnan ko po muna yung ano, kukuha po tayo ng lagikway. Doon kay Tiyo po, hihingi tayo. Bale ano mga kaisan, titingnan po muna natin yung ano, yung kubo nating ipinagawa dito. Yung po bang cottage. So, gawa ng ano po ay. Hindi po lagi kami, hindi po ako makatawid. Minsan lang, gawa ng ano po. Abala po dito sa kabila. Ay hindi naman po kami makapaligo din eh, gawa ng summer po. Sa summer na po kami liligo din eh. So, tara na. Yan, anong ano na po uli. Gubat na po uli oh. <laughs> Tatabasan natin ng kaunti, ating lilinisin. Aba. Ay ano naman mga kaisan? Sabi ko nga sa inyo, 2 buwan na halos malaki po ang tubig. Pero andun pa rin yung ating balsa oh. 2 buwan po. Yan. Yung ating cottage. Ang lalaki na po ng saging damo uli. Lilinisin po ngayon natin summer. Oh. Ah. Gubat. <laughs> Nagtubuhan yung mga saging oh. Awa na po uli. Ako mga kaisan.
Yan ang gaganda. Tinaga ko lang yung mga saging. Ayan po. Oh. Kita na uli. Ngayong summer, gaganda na po yan. Naay pa po yung ating balsa. Nakatali pa po ah, oh. Yan. Oh. Pwede pa, oh. Yan. Nakatali po yan dyan. Hindi po basta-basta maaanod mga kainsan. Ayan oh. Nakatali ng, ang kawayan naman po hindi basta-basta nabubulok. Nakatali po ng taysi. Ayan oh. Yun mga kainsan, nabagat ko rin. Ito yung napanood ko sa TikTok. Ubas. Ito po'y, ayan oh. Ubas-ubas po. Ayan oh. Pagkadami po dito sa amin. Ito po ay kinakain sa ibang bansa. Pero dito sa amin lugar po ay hindi pa po siya ano, kumbaga hindi pa po ba siya natutuklasang kainin. Pero ayaw ko pa pong tikman. At gusto ko po ay napakadami pala din eh. Gusto ko po ay ano, mayroon po ba akong kagaya? Yan oh, ang dami pala din eh oh. Yan. Ay, baka tayo maubis po. Bakit tayo kakainin natin ito? Aba. Pero sa TikTok, sa Thailand, at saka po sa ano, sa Vietnam, kinakain po ito, itong ito mismo. Yan, ubas kung tawagin, ubas gubat. Naay pa po oh. Eh, pagkadami po pala dito sa amin. Ayan oh. Parang ubas din po ang ano niya. Pag hinog na, ganun din uta mo. Pag hinog na. Yan. Ay naay pala ang puno. Pwede na yan pa oh. Pwede ko ding i-display sa amin yung puno ano. Maganda rin eh oh. Pag bumunga. Eh, kaya lang iba kakainin ng mga bata. Pero ano, gusto ko yung may kasama ako pagkain. Aba, baka kumaway sa akin si San Pedro. Ano mga kainsan? Oh. Oh. Nahan ang pinakampuno noon. Ay, ari. Oh. Yan. Ay, dami. Meron nga sa taas, oh. Yan.
Ay siguro ba'y mataas ang tayo? May orchids pa oh. Yan ang pinakampuno niya. Para siyang uri ng bagin. Ari po ang pinakampuno oh. Ari na nga, yung ipinakita ganari. Ari. Yan. Ang pinakandahon naman niyan, ganaan. Para bang dahon ng ipot-ibon. Ah, ay talaga matutukso kang kainin. Parang yan ang sarap ay oh. Yan, lambot din po. Para pong ubas ang texture. Naay po oh. Ah. Ubas gubat. Wild wild grapes. Ay, panalo oh. Ano? Ano ay pa pala oh. Yan pa. Ah, dami pa pala dito oh. Yan, ay dami. Yan. Naay pa oh. Ah. Oh. Buwig, buwig, biro. Yan. Kapakadami. Yan pa oh. Ubas-ubas. Yan. Oh. Ah. Ay lumo na ay. Nakakapalumod biro. Nakakapalumod. Aba. Huwag na kayo sumama. Antayin nyo na lang ako. Mga dugi. Huwag na kayo sumama. Yano biro, ang laki ng tubig. Eh. Baka kayo maanod. Ha, hindi ko kayo mabubuhat. Diyan na kayo, bunso. Tatawid din ako pabalik. Milky, tatawid din ako pabalik. Diyan na kayo, ha? Lakay. Diyan na kayo, bunso. Diyan na. Super laki. Kaya naman tawirin.
Huwag kang tatawid sa ganun mga kaisan. Sobrang lakas. Pag tatawid ka, ang diskarte sa ganoon. Medyo tining. Sa ganun rin, huwag kang tatawid. Delikado po yan. Kumbaga kami mga taga dito, sanay na pong tumawid kahit malaki ang tubig. Alam na po ba namin ang mga aapakan po, kagaya na rin. Hindi masyadong malakas ang agos. Pwede ka po dyan tumawid. Yan, gana rin, medyo tining. Huwag sa gayon, bugsok. Aray, oh, tamo. Hindi ka masyadong maaalod. Oh, yan. Huwag na kayo tumawid. Huwag na, mauutas lang kayo. Yan, panda. Sabi ko na ay, panda. Ah, ay walan jo. Iya. Ah. Mangangapayabat kayo sa bato. Ay, saan ito po, lagikway. Humingi po tayo kay Tiyo. Lagikway, yan. Yan, dami nating followers na humingi na po nito. Ito po yung pangmadalian. Pwede po ninyong ano, lahukan ng payless. Pangmabilisan po ba? Kumbaga pangmabilisan ano? Pangmabilisan luto. Anong tawag sa inyo na rin mga kaisan? Ang ilalahok ko lang dito ay ano, hapunan namin ito po. Ang ilalahok ko lang ay tapa. Tapa lang po ah. Tapa, ilalaga mo, yari na po. Ayos na po are, pagkakadami. Oh. Yan, dami pong tanim ni Tio Bill. Kapatid po ni tatay. Ayos na po ito. Pa. Tsaka may pako. Dadagdagan ko yung pako. Yung pa po oh. Naglulumangay ng mga aso mga kainsan. Yan, yung mga aso. Ang gagaling lumangoy. Yan. Rico. Saan? Ayan po oh. Milky! Dito sa kabila. Milky! Oh, dini. Dali. Brownie. Hali.
Bunso! Ano? Pasensya na kayo ay sabi ko huwag nang tumawid ay. Tumawid pa rin kayo. Tara na. Dali na. At ako sabi ko sa inyo, ay ako'y tatawid pa ng kabila. Hindi naman kayo nakinig. Sabi ko ako'y iikot laang. At dito rin ang daan ko. Dire-diretso naman kayo. Tara na. Natapang si Brownie ay oh. Ang galing po lumangoy. Aba. Tumatapang eh. Yan. Dini sana kayo dadaan. Bunso. Dini oh. Yan. At ako na may galing laang doon sa kabila ah. Ang gusto naman ninyo kayo sasama. Ayan. Ayo, una. Ay di para kayo naligo, oh yan. Tanggal ang putik nyo sa palayan. Ah, ano ba?
Putol ng kawad.
Ay, oo.
Ay nakakaya, yung, kaya inalis ko din yung may anak ay napunta kay Maito. Ay nakakahiya.
Ay, sa kanyang pa. Sa palay ano pinsan?
Hindi, yung saging daw ba, yung tuwi.
Ah.
Ay na, hindi daw naman na ano, ay nakapangain daw ng ilang talbos. Aba, nakakahiya, pinamumuna ng tao, pinapagutan.
Kaya nga.
Aalsin. Kaya ako sa alpa eh.
Ay, oo.
Natin ay dumalaga ko, yun ang inaking nakatawi. Kaya hindi rin nga
Kaysa bakanting ka na rin, ano, di tamnan, ano? Ano?
Kahit ulam ay laging tinula.
Aba, pisan ay.
Malagay na.
Bumunot ka na din, pisan, pag kailangan mo. Oy, bumunot ka na.
Ako nung kami magluto ng lechon, akin, sabi sa akin ay isa daw lang ang uhay.
Oo.
Klase bang napadami, kapalasa.
Oh.
<laughs> Mabahod. Meron din pag napainam pala eh.
Mahirap din ano.
Yung nga kunin ko dahil. Ito at ay lalo na rin, madami.
Pati doon sa iba ba, pinsan, kumbaga ba'y tatamnan ko. Kaysa bakante ang baybay tabi, ano. Kaysa mapisin ako tabas sa tabas.
Ito nga ito.
Ay di, pagka-spray mo, di tamnan mo.
May nagtatanim nga sa subdivision nakikita ay ang malawak.
Oo.
Yan.
Akala ko tatanim pa sa akin, tiyo.
Kailan? Ngayon.
Oh, nakatanim na sila.
Tapos na.
Diya sa isa ngayon.
Sabi ko si Sitay.
Diya sa is.
Kalimutan ko.
Nalimutan mo ano? Sabi ko eh, baka limot si Tiyo Puroy.
Alam ko bukas, ay kukuha naman ang abono raw.
Ah, bukas. Ay sige, mga minsan na lang. Ipangawayan mo ako mga minsan.
Oo.
Oo.
Ano ba yan?
Maigi rin masinghot.
Bawang!
Maigi rin masinghot, Tiyo. Ano ari yung tanglad?
<laughs> Ano, bibili ka na.
Ay, oo ah.
<laughs> Oo. Kaya anong ganyan lumago?
Oo. Maigi rin tiyong pangpasukal.
Ba, yan nabibili.
Siya nga.
Hindi kami nabili ko na.
May nabili din na, Tiyo.
May gamot.
Gamot nga. Ari daw ay ano? Kaya ako nagtatanim ng marami. Pag daw may tanim na gano'n, swerte daw sa chicks.
Ah, di ang bibili na.
Siya nga, kaya nga ako tanim na tanim kami, ano to eh.
Oo.
Oo.
Huwag ka na mamamae.
Ay, hindi nga. Biro lang yung tiyo ba? Kilala mo naman ako ah.
Oo.
Tiyo eh.
Nagalaw eh.
Limot daw siya.
Oh, yun.
Tatanim daw siya sa akin ay.
Nalimutan.
Quality ano to eh. Ay, kukulangan ba? Ang dapog, parang pilit na pilit. Ay, may isa pa pala doon. Aba, ay sila pala eh.
May 3:30 pa yan.
Toy.
Yo.
Yan, si Gilmar po at saka si Miko. Nagtanim po dito sa areang ito. At kami po ay tumanim ng palay sa kabila. Saka nagluto. Yari na po aring areang are. Na, ano tawag yun? Tanlad. Tapos na po ari, kami po ililipat ay sa kabila ay doon, sa kabila na bukas. Yan. Yari na po ito. Puro tanladan po yan. Yung ating gulay, oh, yan. Tanladan na po ito. Lahat po ng bakante, inuutay-utay po namin. Utay-utay hanggang sa mapuno po. Yan, oh. Yan po ay puro tanlad na rin yan. Yan, sinautoy naman po natanim to, eh. <laughs> Yan. Puro tanglad po. Dito po yung mga kalat-kalat. Magagamit pa rin po natin yung kawayang iyan. Yan. Basta't kung maaari, basta tatamnan lahat ng bakante. Sayang eh. Ako nanghihinayang biro. Yan. Oh.
Toy, may isang luang pa ba diyan? May isang luang pa. Ah. Nari po isa kapatid ko ay kay kautol na po ito. Ang tatam naman po naman niya ng tanglad, yung paikot na yun. Hanggang doon sa kabila, sabi ko itam na na. At sayang po. Sayang ang mga bakabakanting ganito. Ito naman po, kaya po naman ito, hindi po ito abyarin, hindi kagaya ng talong at saka kamatis. Ito'y pagkatanim mo, iwanan mo na. Ha? Babalik ka na lang dito pag harvest na po. Wala ka nang iintindihin. Yun po yung isa kong ano din. Tsaka po yung papaya. Yun po yung pinag-aaralan ko rin. Hindi po sila asikasuhin. Kahit magpalawak po, hindi po ba siya iintindihin mo? Sa mga gusto pong humingi, pwede ko po kayong bigyan kahit mga 5 puno, isang tao. Paminhian lang po ninyo. Yan, ari. Oh, ang kagandahan po pati yan, nakakayabo ng lupa. Yan. Kaya naman na po yan. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po mga kaisan. Ingat po lagi.